Aries, ngayong araw, araw ay maging mapag-isip, kung nasa tama ka ay huwag kang mag-alinlangan na sabihin ang iyong ninanais, ang kayang magbibigay sa iyo ng masayang araw na magagawa, at iwasan mo lang na masyadong mabait, nang may takot din sila na ikaw ay mawala sa inyong deal, at ngayong araw din kung may gagawin ka pang iba, ay ituloy mo, may maganda kang aura, ng katalinuhan ang pinapahiwatig. Sa may negosyo ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya maging maingat ka sa pagsasalita at paggawa kagad ng desisyon, maging mapuri nang makita mo kagad ang dapat na iiwasan nang wala kang maging suliranin. Sa trabaho ngayong araw walang senyales na problema, pag-unlad para sa iyo, basta mag-focus sa ginagawa ay masaya na ang iyong araw sa trabaho. At sa pera ay magulang lang ang pwedeng mapagbigyan kung sa iyo ay lalapit nang walang mawala na buenas na pera sa iyo ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-four, number thirty-six at number nineteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang iyong enerhiya ay malakas pero dapat ka ring mag-ingat sa mga tukso na mahuhusay magsalita na makakausap. Sa ibang deal kung babae ang iyong makakausap sana ay magkasundo kayo, dahil may aura kayong dalawa, ng pag-asenso kung magkakasundo sa mga gusto ninyong project. Maging maingat ka at umiwas na kagad sa mapapansin na tukso ng pag-ibig dahil kung pakikisamahan mo ng ganyang tao, ay pwedeng kang magkaroon ng problema sa pera ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay pwedeng magkaroon ng bisita, dapat ay iyong habaan ang pasensya, para kung magkahiwalay na kayo ay walang maging suliranin dahil sa hinaharap, ay pwede kayo magsama sa isang maliliit na pagkakaperahan.
Sa trabaho ang pahiwatig ang iyong kasipagan, ay dapat ay laging ready sa mahihirap na gawain, nang makuha mo ang tiwala ng mga boss at pag-unlad ang makukuha, dahil sa ikaw ay pagkakatiwalaan ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ay huwag kagad mabilis magagalit ngayong araw dahil doon pwedeng makakuha ng negatibong enerhiya sa relasyon. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number thirty-eight, number eleven at number twenty-four. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay maging mapagpasensya, ang dapat mong maging ugali, at maging mapagmasid ng mas naaayon ang iyong gagawing pamamaraan sa mga makakausap, at walang magagawa pag iyon na ang gustong mangyayari, at ngayong araw ay huwag kang gagawa, na makakitaan ka na may alinlangan, sa usapan sa mga bigla ang gagawa ng desisyon, lalo na sa mga kamag-anak, dahil magdududa sila na gusto mo lang sila na malamangan, kaya magsama ka ng kapamilya, nang maging maayos ang lahat, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ang pahiwatig ngayong araw ay isa sa miyembro ng pamilya kung sa plano ng paggawa ng isang negosyo, kung may sariling puhunan ay iyong suportahan dahil may aura pa naman siya ng swerte sa mga kanyang plano. Sa trabaho ngayong araw ay maayos at walang senyales na problema. Kung sa trabaho ay talagang maayos, ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na mahilig makisuyo, dahil tukso siya ng gastos at abalang-abala sa iyong mga gagawin, kaya naaayon na iyong iwasan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number nineteen at number twenty-five at number sixteen. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay sa gagawing pakikipag-usap, kung may kaba ka na madarama ay iwasan mo na kagad, senyales yun ng dapat na iyong ipagpaliban ang deal, pero kung kaba na natutuwa ka ay mas igihan mo ang pakikipagkasundo para makagawa ka ng bagong pwedeng mong other income, ngayong kagad o sa hinaharap, ang pinapahiwatig, may aura ka na madaling maawa ngayong araw, kaya dapat kang laging umiwas sa mga kakilala mo na alam mong magagastusan ka, dahil pahihirapan ang aura mo ng swerte, na makagawa pa ng maayos sa mga gustong gagawin.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng may bumisita, na kamag-anak, na masasabing mga close sa iyong pamilya, na magdadala din ng good energy sa bahay at pwedeng magbigay ng kasiyahan sa inyong bahay. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maayos ngayong araw. Kung gusto mong mag-invest, ay pwede mong gawin basta iyong nabigyan ng pag-aaral ng matagal ang pahiwatig. Sa trabaho ay pag-iingat ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw, huwag kang magpapatambak ng mga gawain, dahil baka sa ganoon ka mabutasan ng ilan sa iyong superior na magbibigay sa iyo ng kalungkutan, kaya maging masipag ang pahiwatig ng magtuloy-tuloy ng maging masaya ang araw mo sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number twenty-six, number five at number thirty-three. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay may masaya kang aura, ang mga plano mo ay pwedeng mong ituloy, at kung magkakaroon ng biglaang usapan, ay makakagawa ng maayos na desisyon, na papabor sa inyo ng kadil, at ngayong araw, ay maganda na makasama mo ang minamahal, sa pamamasyal, na siyang mag-aalis ng negatibong enerhiya sa bawat isa, sa kalusugan at sa mga plano pa na inyong magagawa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang magalit kagad, dahil baka ikaw ay makapagsalita ng hindi dapat, at sa iyo pa bumalik ang mga masasabi, kaya maging mahaba ang pasensya at gaganda ang iyong magagawa sa trabaho. At sa iyong pera ay bawal ang magpautang at magbigay ng pera sa pamangkin, at pinsan nang hindi ka madalaw ng bigla ang gastusan. Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, kung may extra kang pera, ay magdala ka ng pagkain na magpapasaya sa aura ng gabay sa tahanan, na nag-aalaga lagi ng inyong kabuhayan, ang pinapahiwatig na nagbibigay ng good vibes sa tahanan, ng patuloy na may gagabay ng swerte sa inyong pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty, number thirty-four at number five.
Virgo, ngayong araw ay may gabay na maganda ang pahiwatig na buenas na pwede mong makuha sa gagawin na pakikipag-usap, basta laging maging masinop sa iyong mga sasabihin sa mga kausap, kahit maliit ang pagkita ng pera, ay iyong gawin dahil pwedeng maging paulit-ulit na ikaw ay kumita, at ngayong araw, ay bawal ka umayon sa mga dating mga kaibigan, kung aayain ka sa pagkita ng pera, may sinyales na mamalasin lang kayo sa inyong magagawa, kaya laging maging maingat ang dapat na iyong gagawin ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay dapat mong sabihan na mag-ingat sila sa kanilang deal ngayong araw, kaya sabihan mo sila na maging wise at mahirap na mapakiusapan ang dapat nilang maging ugali. At doon ay lalayasan sila ng makakausap, ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan sa tahanan ay maayos na masaya ang pahiwatig, pag-unlad dahil walang pag-aaway, kaya lagi ang nangyayari ay may gabay ng mag-aalaga ng kabuhayan, at sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya ngayong araw na mabigyan, kaysa ibang tao para laging may swerte sa inyong tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-three, number nineteen at number ten. Libra, ngayong araw ang pahiwatig, dapat ay may ugali kang maingat, iwasan mo ang magpadalos-dalos sa gagawin o paggawa ng desisyon, na iwasan ang makakausap kahit may pinagmamalaki siya sa deal, dahil kung magkakasundo kayo ay pwede kang mabigyan ng other income sa hinaharap, dahil may aura ka naman ng swerte sa iyong magagawa, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang magbigay ng information sa mga kausap, kung tungkol sa pagkakakitaan, sa iyo lang yun dahil pwede mong magawa ang nasa iyong plano sa ikakaganda ng buhay pag ready ka na. At sa pera ay maayos sa iyo magpahiram ng pera kung kakilala talaga, lalo na kung kamag-anak, makapagbabayad siya ng maayos ay iyo. Sa trabaho ngayong araw ay walang problema sa gawain, mag-focus ka sa ibibigay sa iyo na dapat na magawa, nang lalo mong makuha ang kanyang tiwala, at pwede siya ang makakagawa na makatulong sa iyong pag-asenso sa hinaharap. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-four, number seventeen at number thirty-six. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat ka sa gagawin na usapan, ang manuri ng husto, at maging kabisado ang lahat, bago gagawa ng isang mahalaga desisyon, pero kung magmamadali ka ng desisyon, ay pwedeng magkaroon ng ikakamalas sa gagawin kaya maging maingat ka talaga. At ngayong araw ay may ugali ka na namang madaling maawa, ang magbibigay sa iyo na pwede kang samantalahin ng mga makakausap na ibang tao kaya ang umiwas ka o kaya maging matahimik, nang hindi ka naman madalaw ng kalungkutan ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay huwag ka magpalabas ng pera ngayong araw. Buenas ang perang mong hawak ngayong araw, kaya huwag ka magpapautang at magbibigay ng tulong sa ibang tao, para lalong gumanda ang pag-iipon ng iyong mga pera. Sa trabaho, ay pag-unlad ang pahiwatig ang laging ka na maaga nakakapasok sa trabaho, ay lagi kang nakakauna ng grasya ng pag-asenso, kaysa sa ibang kasama sa trabaho, kaya huwag kang magpapataan sa iyong mga ginagawa, nang laging mapapalapit ka sa pangarap na pag-asenso sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay masayang ngayong araw, walang senyales na tampuhan, at iyong panatiliing laging masaya kang nakakausap, nang walang makapasok na negatibong enerhiya sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-two, number fifteen at number thirty-six. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, pwede kang hingan ng tulong ng anak o magulang, pag talagang kailangan nila para mabigyan mo sila ng kasiyahan, at pare-parehas kayo maalisan ng mga dumikit na bad energy, ang pahiwatig.
At ngayong araw, ay good sa iyo ang makipag-deal kung iyong gugustuhin, dahil may mahusay kang aura ng husay sa pakikipag-usap, at ngayong araw ay iwasan mo lang ang pagpirma na mabilisan, o dapat ay may kasama kang kapamilya, kung ikaw ay pipirma dahil para madagdagan ang aura ng swerte, sa gagawin.
Sa may negosyo ang pahiwatig ay dapat kang mapagmasid sa tauhan, at nang makita mo sino ang pwedeng mong tanggalin na kagad, pag nakakita ka ng ibang pag-uugali, dahil magdadala pa siya ng bad energy sa iyong negosyo.
Sa trabaho ang pahiwatig ay magkakaroon ka ng ugali, na pwedeng bigla ang mainis, kaya dapat ay habaan mo ang pasensya sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magmagaling oras na iyong maiwasan, ay magiging masaya kang makakatapos sa trabaho, nang wala kang maging suliranin sa mga gawain. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-one, number thirty at number fourteen. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may hinihintay ka na kausap, sa nakaraang deal ay maghintay ka lang ng matyaga may katuparan ang deal na napag-usapan, at ngayong araw ay may aura ka ng mahusay sa pakikipag-usap, kaya magagawa mo ang gusto mong gawin. Ang kahinaan mo ngayong araw, ay madali kang maawa at pwede rin na madaling magalit, kaya dapat ay may kontrol ka sa iyong pag-uugali, na mapanatili mong masaya ang iyong araw ng swerte ngayong araw. Sa iyong pera kung may extra kang naiipon ay pagsisinop pa ngayong araw, nang maingatan mo ang perang magdadala sa iyo ng swerte pag nagamit mo sa pagkakakitaan. Sa trabaho, ay maging maingat ka sa pagsasalita sa mga nakakataas sa iyo, dahil kahit naaayon sa sitwasyon, ang iyong sasabihin ay wala kang makukuhang pakinabang, dahil sa may mga inggit sa iyong kahusayan, sa mga nagagawa mo sa trabaho. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, ang pahiwatig ay obserbahan ang iyong minamahal, dahil pwede siyang madalaw ng karamdaman, kaya pag-iingat sa bawat kalusugan ang pahiwatig ng gabay ng pag-ibig. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number twenty-two, number five at number thirty-three. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mas maingat sa iyong gagawin. Kung magbibigay ka ng desisyon, sa drill mas mainam na gumawa muna, na ipagpaliban dahil walang swerte ngayong araw, na masagana mahina ang pag-asenso ang pahiwatig, sa ibang araw mo gawin ang desisyon, pag may nakausap ka na nakakaalam sa iyong gagawin na desisyon, at ngayong araw, ay maging mas maingat ka lang, sa pagsasalita sa mga kapamilya may senyales na maramdamin sila na madali silang magtatampo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ay huwag ka munang tatanggap ng bibisita, o papasukin sa iyong bahay, nang walang makapasok na negatibong enerhiya sa tahanan. Sa kalusugan ang pahiwatig ay bawal muna sa iyo ang magpagod ng husto ngayong araw, at saka mga inihaw na pagkain, o naulam na delatang pagkain, tahong at alak, dahil magpapahina sa ugat ng atay, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. At sa pera ay maging maingat ka sa pagpapautang, kahit pa alam mong may pera ang uutang sa iyo, oras na iyong bigyan mas malamang, na hindi ka niya mabayaran ng maayos. Sa trabaho ay normal na araw na maayos sa mga magagawa na gawain, ang iwasan mo ay sumama sa biglaang paglilibot ng mga kasama sa trabaho, dahil gastos ang iyong aabutin, at pwedeng ka pang mabigyan pa ng problema sa tahanan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number twenty, number thirteen at number twenty-seven. Pisces, ngayong araw kung may kausap ka ay okay na mas makausap mo ng mas maaga, dahil sa ganoong oras ka may aura na mas magandang katalinuhan, nang mas marami kayong magawa na pwedeng magkasundo ang pahiwatig, at sa ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa pakikipag-deal pagtungkol sa pera, at pagpirma, kaya umiwas ka ng maayos sa mga kausap para kung magkita kayong muli ay okay ang magiging resulta. Sa tahanan ang pahiwatig ay pwede kang magkaroon ng isang biglaang pwedeng gumawa ng isang pagdedesisyon, kung dapat ay iyon ang gawin, nang matapos na ang kanilang pag-iisip, kahit may masaktan na damdamin ay gawin, dahil maiintindihan naman niya ang dapat na mangyari, at sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang, at makatulong sa ibang tao ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw walang senyales na tampuhan, ang pagiging masaya ang iyong enerhiya, ngayong araw ang magpapasaya lalo sa tahanan, at magpapasaya sa pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number seventeen, number twenty-five at number forty-two.